Ah, ayun.
10. Hmm.
Eh, ayun pala yung alikansya mo. Basagin na natin para makapagpa-check up ka na.
<chuckles> Hindi.
Tay, wait lang.
Papagalitan ako ng tito ko.
Ha?
Pagalitan ako ng tito.
Eh, paano yung ano mo, yung nararamdaman mo?
Eh, pwede lang po yun dyan kuhain eh.
Ha?
Pwede po kuhain dyan.
Tay, ito, tanong ko lang to kasi iniinda nung bata eh. Naisip ko lang, ba't di nyo na lang binasag to o di nyo ginamit tong pera na to para mapacheck up siya?
Ayaw ko naman na gamitin ito dahil nga ito talaga matagal niya na na inipon-ipon, pangbaon niya ito sa school.
Mm.
Ngayon yung pinag-iipon-ipon niya lang diyan para sabi niya mapangbili daw niya ng panggamit niya uli sa school, para matuloy lang yung pag-aaral niya.
Mm. Yeah.
Ngayon yung pang ano niya, gawan ko na lang ng paraan yung pang pa-check up niya.
Ikaw, ano yung plano mo sa buhay?
Ano po, gusto ko po magtapos ng pag-aaral para 'pag nakapagtapos po ako, makatulong po ako sa pamilya ko para maangat ko rin po sila.
Mm. Ito, mapapanood ng mga kabataan to. Baka meron kang aral na pwede mong ma-share sa mga kabataan.
Ano po, para po sa mga kabataan na kagaya ko, mag-aral po muna tayo ng mabuti para masuklian naman natin yung binibigay ng magulang natin.
Yung pagmamahal. Mm.
Tsaka po yung pag-aaral, kailangan unahin.
Mm. Ba't ka naiyak? Ang ganda't gwapo ng mga anak niyo, tay. Gwapo naman kasi si tatay, ano?
Eh, mana sa nanay yan, eh.
Mm. Ay, si nanay iyak nang iyak doon.
Soft-hearted po kami eh.
Ha?
Soft-hearted.
Nay, bakit kayo iyak nang iyak dyan? Dito nga kayo. Yung upuan, bigyan ko upuan si nanay. Hindi yata sila kasya. Ay, yung kasya naman pala yata kayo, Nay.
Payat lang tayo eh.
Mm. Ba't po kayo iyak nang iyak?
Hindi po kasi hindi ko naman po akalain na masasabi nila yun sa ano nila eh. Hindi ko po akalain masasabi nila yun sa inyo.
Mm.
Kasi hindi ko naman po kasi na-expect na gano'n yung lalabas sa bibig nila.
Mm.
Kasi akala ko naman ano lang sila, yung parang bang ngayon yung kabataan na parang ano na lang, yung parang sasagot na lang sa magulang, mas matapang pa sa magulang.
Bunso.
Mm.
Eh, gano'n na po kasi sabi ko nga po kanina, sabi ko nga, tapusin yung pag-aaral, ano yung pag-unang pag-aaral para meron kayong mararating.
Mm. Mm.
Eh, kanina po, habang ini-interview niyo po, akala ko po, ganun lang yung biro ko yung pag-ano niya sa akin. Yung pala, nailagay rin pala niya sa ulo niya yung sinasabi ko.
Hmm. Hmm.
Alis ka diyan.
Kaya doon po ako na ano, naiiyak po. Akala ko po kasi,
Alis ka diyan.
Kasi isa. Kompleto lang.
yung sinasabi ko po, pinapalabas lang sa kabilang tenga. Yung pala po, pumapasok din, pero nahihirapan din po.
Hmm. Ba't dumadaloy ang luha ni Princess? Bakit? Sige na.
Sige, magharapan na tayo ngayon.
Ayan, maglabasan daw ng sama ng loob.
Hmm.
Sige na. Para malaman ko kung yung mga sinasabi ko kung tama or ano, o nasa memory nyo ba.
Hmm.
Para malaman natin kung may boyfriend o girlfriend. Ano?
<chuckles>
<laughs>
Sige na.
Parang patutuloyin ng luha ko ni ano, ni Princess.
Hmm.
Ayusin. Sabi ko po kasi kanina, ayusin yung pag-aaral nyo kasi ang hirap ng buhay natin ngayon, lalo na ngayon.
Hmm.
Kung hindi ka maghihirap, hindi ka talaga magkakaroon ng pera o anong pagkain dyan kung hindi mo talaga ayusin yung pag-aaral mo.
Hmm.
Kung sabi ko pa ako, yung ngayong kabataan, nag-aasawa na maaga, ano rin nangyayari?
Mm.
Sabi ko, ipahalaga mo yung ginagawa namin sa inyo na kahit ganito lang tayo ng isang kahit isang tuka, eh nakikita nyo naman kung paano namin yung ginagawa para lang sa inyo.
Hmm. Hmm.
Kumakahig kami para sa inyo. Kaya yung sabi ko, yung kaunting halaga na binibigay namin sa kanya, hindi man namin sila mabigyan ng pagmamahal, at least makikita po nila yung ginagawa namin sa kanila. Kasi po, inaano ko po talaga sa sarili ko na kulang po talaga yung pagmamahal na inaano po namin. Pero maintindihan po sana nila na ngayon po kasi, tulad po nito, pagka halimbawa, nandun ako sa taas, naglilinis ng taniman, or ito, wala po, uwi sila ng galing sa eskwelahan, wala po sila maabutan.
Hmm.
Pero po, inaano po namin, sana po, pero po, naano ko sa kanila na, na-expect po nila na baka sabihin nila, hindi namin sila, kulang kami sa pagmamahal sa kanila.
Hmm.
Pero po, yung pagmamahal na inaano po namin, inaano ko sa kanila, yung kinabukasan nila.
Hmm. Hmm.
Kinakausap ko naman po sila sa gabi na kamusta yung pag-aaral nyo, ganyan.
Hmm.
Kahit doon po, inaano ko na yung pagmamahal ko sa kanila, andyan pa rin. Kasi po, kung hindi mo sila, dinededma mo lang, kahit halimbawa, busy ka sa trabaho, hindi mo man sila kinakausap sa mga problema nila, parang hindi po nila mararamdaman na mahal namin sila.
Hmm.
O ano.
Ah.
Kasi yung ibang bata, yung sa mga ganyang simpleng ano po, hindi po nila na ano yung pagmamahal. Akala nila, pinapabayaan na lang sila, trabaho kami, ganyan, ganyan. Pero po, kahit ano pong kahit namin sa trabaho, sila po ang, para sa kanila po yun.
Hmm. Okey, ibig niyong sabihin Nay, yung kulang niyo na oras parang pinupunan niyo na lang dun sa perang kinikita niyo, parang gano'n.
Mm-hmm.
Hmm.
Hmm. Kanina kausap ko si mama mo. Naghahanap pala siya ng pwedeng pumasok ng scholar. Anong ano mo dun?
Ganun din po yung sa akin kasi para po may ano, para po kahit di na nila kaya akong pag-aralin, nakakapag-aral pa rin po ako.
Hmm.
Ayaw mo ano? Kasi meron kaming bar. Yung ano ko lang, kaibigan ko, yung pinsan ko. Pwede ka kumita ng 1,000 to 5,000 a day. Huwag ka na mag-aral, ipasok kita doon.
Ayoko po.
Bakit?
Gusto ko po mag-aral eh.
Sayang naman. Pwede ka kumita ng 5,000 a day doon.
Pero mas sayang po kasi kung makakapag-aral ka po ng maayos, mas maganda yung buhay mo.
Nasaktan naman ako doon. Kasi gusto ko lang maano yung sagot mo. <laughs> Talagang gusto niya mag-aral. <laughs> Joke lang. Mas gusto mo talaga makatapos. Ano yung average mo nung last year? Alam po?
84 po. Kaya nga po na ano ko siya, sabi ko po, ayos-ayusin pa yung pag-ano mo kasi gusto ko ano pa, mas mataas pa yung makukuha niyo dyan.
Ay, 2, 4. Mm.
May ano yun, may 86.
Kasi gusto ko po maano, bumalik ulit kayo sa dating honorable kayo. Kasi tuwing ano po, parang ilan na, 2 years na yata po sila hindi nakasali sa mga ganyan.
Mm.
Kasi po, tuwing ano po, simula ng kinder siya hanggang sa, yung pong hindi na po nagsimula po ng pandemic, hindi na po ako nakakaakyat ng stage.
Mm.
Sabi ko, yun na nga lang yung ano ko na makaakyat man lang ako ng stage. Natutuwa po ako kasi sabi ng mga kilala ko dyan, yung maliit pa po siya, sabi niya, kahit ako nagtitinda lang, ganyan lang yung buhay namin, pero yung mga anak namin lagi na-honor.
Mm. Okay, ano yung mga gagawin natin ngayon? Kasi hinihintay ni mama mo pala mabalik ka sa with honor.
Magsikap.
Ginagawa ko naman po yung best ko kaso di ko na po talaga kaya eh.
Bakit?
Marami po kasing transfer eh, mas magaling sila. Tapos di na rin po ako napapansin.
Ah. Mm.
At saka po yung turo ngayon kasi po, hindi naman po talaga ano na eh. Yung sa TV, na ano na lang po sa GC, ganyan na lang po.
Mm. Pero ginagawa mo yung best mo.
Opo.
Mm. Ate Princess, tanong ko lang, may nanliligaw ba sa'yo o baka may boyfriend ka na?
Meron po.
May nanliligaw.
Boyfriend po.
Alam ni Papa mo yan?
Ko po alam.
Nay, alam niyo po yan?
Alam ko po yun kasi po, syempre po, kahit anong busy po ako sa pagtatrabaho ko, kahit ano po talaga, inaalam ko po kasi mahirap po kasi sa isang magulang na busy ka lang sa ano, hindi mo alam yung mga nangyayari sa anak mo.
Mm.
Alam ko po yun. Sinabi ko po talaga sa kanya, pinaliwanag ko po sa kanya.
Mm. Tay, alam niyo may boyfriend yung anak niya?
Alam ko yan.
Nako, kabata pa nung anak niyo.
Kaya lang, ang sabi ko lang sa kanila na
Pinagsabihan po namin.
Mm.
lahat naman tayo dadaan diyan.
Bert, yung ano, upuan, yung ano pa yan.
Pero po yung boyfriend po niya, yung sa chat-chat lang naman po, malayo naman po dito.
Mm.
Parang po sa mga ano-ano lang po.
Sabi ko lahat naman tayo dadaan diyan, pero yung pag-boyfriend-boyfriend niyan, sabi ko ilagay niyo sa lugar.
Mm. Mm.
Unahin niyo muna yung pag-aaral.
Yeah.
Yun lang naman ang naano ko, ay hindi ko naman sila pipigilin kung ano ang ano nila. Basta matuwa sila, okey lang. Pero wag silang gumawa ng kalokohan kay
Ah.
unahin muna yung pag-aaral.
Tama.
Kasi kumbaga nasa ano na tayo sa karera, hindi pa nga tayo nangalahati, eh, babagsak ka na.
Mm. Mm.
Kailangan yung karera na yan, makarating tayo sa dulo.
Tama po.
Eh, ang palagi kong ginapaalala sa kanila, itanim niyo sa isipan niyo na yung dinadaanan natin araw-araw, lalo ng pagtag-ulan, nagalangoy tayo sa putik.
Mm. Yeah.
Ngayon, kung hindi kayo mag-aral ng mabuti, eh sinong talo?
Mm.
Lahat tayo talo.
Yeah. Kasi merong mga scholarship program, may mga rules, bawal ang mag-boyfriend o girlfriend pagka pumasok ka sa ganun.
Mamili ka, scholar o boyfriend?
Wala.
Mm. Paano mo sasabihin sa boyfriend mo pagka ano?
Sige nga, ako na yung boyfriend mo. Sige, sabihin mo sa akin.
Mm.
Ganun, kaya ko na yun.
Sabihin mo sa akin.
Yeah.
Sige na, sabihin mo.
Nahiya po siya. Mm.
Sabihin mo na, iiwasan na muna kita, ihiwalayan na kita.
Hindi tayo pwede pagka ganyan. May boyfriend.
Ayoko na makipag-boyfriend kasi unahin ko muna yung pag-aaral ko.
Hindi mo pa kaya magpaalam.
Kaya po.
Sabi daw po kasi sa akin niya, yung parang tinutukso-tukso lang po yan ng mga kaklase, ganyan lang po. Hanggang sa siguro yung naano na siya. Diyan po nag-uumpisa yung tinutukso-tukso hanggang sa naging sila.
Mm. Mm. Si Ate Princess, tanong ko lang. Siyempre ikaw nandito ka sa ano, sa ganda mo niyan, nandito ka sa bundok. Meron bang ano, gusto ko lang malaman, meron bang parang inggit sa'yo na sa yung ibang mga bata nasa ano, ganyan, tapos ako nandito lang, ganun.
Konti lang po.
Mm. Parang may konting kalungkutan, nandito ka sa ganito. Mm.
Hindi naman po ako malungkot.
Ah, inggit lang konti. Okay ka naman ba dito?
Opo.
Mm. Nahirapan ka ba minsan dahil ganito yung buhay niyo, ganun? Yung totoo.
Minsan po pagka ano, lalo na po pag pumapasok ako sa school.
Mm.
Kasi po ano, pag pumapasok po ako minsan, lalo na po pag tag-ulan, maputik po yung daan.
Hmm.
Tapos, minsan po nakikita ko yung mga classmate ko, malinis yung damit nila.
Hmm. Okey. Oo, naintindihan ko yung ano niya. Kumbaga dalaga siya, dalaga na siya. Pagpasok niya sa ano, yung mga kasama niya, kaibigan niya malinis tapos ikaw putikan na, 'no?
Mm. Yung dito ng sapatos oh.
Mm.
Hindi na po sila nakakapagsapatos.
Puro putik.
Sa tsinelas na lang po.
Puro putik. Dahil nga pag apak mo sa putik, babaon.
Hmm. Hmm.
Eh ako naman, kung ako naman ang tanungin, gusto ko naman silang itira doon sa labas.
Oo.
Ang problema lang, wala naman kaming tirahan doon. Kung may lupa man ibibenta, napakamahal naman. Eh bitsin nga lang, hirap na nga tayong bumili.
Hmm. Hmm.
Eh lupa pa kaya para tirahan doon.
Hmm.
Eh ako, gusto ko talaga itira sila doon. May kuryente, magandang bahay.
Hmm.
Kaya lang, dahil nga sa kahirapan, wala, no choice tayo, magtiyaga tayo sa bundok.
Hmm.
Para lang may tulugan.
Hmm. Nalungkot naman ako kay ate dun. Kasi paglabas mo pa lang dito putik na, 'no?
Putik talaga.
Hmm.
Minsan po basa po sila.
Madulas yan.
Abutan po sila ng ulan kahit may payong.
Hmm. Gani
Kadapa-dapaan sila dyan.
Hmm.
Kaya minsan nahiya po siya, dalaga na siya, papasok po. Maputik na lang. Tiis na lang po siya kasi nandun sa eskwelahan.
Hmm. Pero okey lang yan, Ate Princess. Alam mo, gamitin mong inspirasyon yan. Yung hirap ng buhay niyo, yung pagod, yung sakripisyo ng mama at papa mo, gamitin mong inspirasyon.
Yun po sinabi ko sa kanila.
Hmm.
Pero po, narinig ko rin po sila pag nag-aan sila ng mga magkakapatid. Pag sinabi niya yung isa, si Jilo, sabi niya, pangarap ko bag ako ano, gagawin ko si mami ko ng ano, bahay.
Hmm.
Tapos tindahan para hindi na siya maglalako, doon na siya sa bahay.
Hmm. Hmm.
Nagkaano-ano sila ng kanya-kanya eh.
Oo.
Nagbibida sila ng kanila.
Hmm. Papaano ba yung dating sa'yo pagka umuwi, yung napunta ka sa school, madumi gano'n? Nahiya ka ba sa mga classmate mo? Pero huwag kang mahiya. Wala kang dapat ikahiya.
Eh paano po, siya lang po naka-tsinelas.
Hmm, hindi.
Tapos,
Ito lang ang gusto ko sabihin sa'yo, ha. Wala kang dapat ikahiya kahit kanino man. Okay? Yung hirap ng buhay, yung pagod ng papa mo, mama mo, gawin mong inspirasyon para mas lumaban. Okay? Ano lang, focus ka lang sa pangarap mo.
Tapos, yung pag-honor kay papa mo, kay mama mo, pagmamahal, respeto mo kay papa at mama mo, huwag mawawala. Tsaka yung pangarap mo.
Halika.
Okay? Ah, ayun.
10. Mm.
Eh, ayun pala yung alikansya mo. Basagin na natin para makapagpa-check up ka na.
<chuckles> Hindi.
Tay, wait lang.
Papagalitan ako ng tito ko.
Ha?
Pagalitan ako ni tito.
Ha?
Papagalitan ako ni tito.
Eh, paano yung ano mo, yung nararamdaman mo?
Eh, pwede naman po yun dyan kuhain eh.
Ha?
Pwede po kuhain dyan.
Oh, ito, ano na natin para makapagpa-check up ka na. Nabasagin na natin.
Huwag ba akin?
Ha?
Huwag.
E paano nga nararamdaman mo?
Kukuhain na lang po dyan.
Paano? May butas ba to? Wala eh.
Hmm. Ito.
Ah, bubutasin na lang dito. Hindi, paano tayo makakakuha ng pampacheck up mo?
Pwede naman po sundutin.
Ha?
Pwede po sundutin.
Dito? Magkano kailangan natin sundutin?
Hindi ko alam.
Mm. So, okay lang sa'yo na ano? Gawa tayong pampacheck up mo dito. Basta wag lang basagin. Para mapacheck up na. Kailan mo pa inipon to?
Teka lang po yan. Nandun pa po ako sa taas.
Hmm.
January.
January po. Hmm.
Regalo po sa kanya ng December po yan.
Oo.
Yung January po niya nilagyan. Simula po pagpasok.
Paano man naipon to? Pwede mo malaman? Ang dami nito ah. Ang bigat to. Paano mo naipon to?
Baon ko po, hindi ko po pinapang-recess. Kaya po nagkakapera ako.
Ah. Eh di nagugutom ka.
Hindi naman po. Nagtitinda po ako sa kantin.
Ah. Paano? Nagpapabenta po kayo?
Hindi po, sabi po niya, sabi po kasi niya, di ba po, mayroon po kasing teacher po siya na inuutosan po na magtinda muna sa kantin. Kumbaga po, yung pong teacher yata po, binibigyan na lang siya ng isang biskwit o ganun po.
Ah, nag-ano ka, parang binabayaran yung pagbebenta mo doon. Ano yung binibenta mo?
Yung po mga paninda po sa kantin daw po, marami naman po sila mga klase.
Mga chichirya po.
Chichirya. Magkano binibigay sa'yo?
Kung ano, kung magkano lang po.
Hmm. Okay, magaling tong anak niya tayo. Tayo ito, tanong ko lang to kasi iniinda nung bata eh. Naisip ko lang, ba't di nyo na lang binasag to o di nyo ginamit tong pera na to para mapacheck up siya?
Ayaw ko naman na gamitin ito dahil nga ito talaga matagal niya na na inipon-ipon, pangbaon niya ito sa school.
Hmm.
Ngayon yung pinag-iipon-ipon niya lang diyan para sabi niya mapangbili daw niya ng panggamit niya uli sa school, para matuloy lang yung pag-aaral niya.
Hmm. Yeah.
Ngayon yung pang ano niya, gawan ko na lang ng paraan yung pang pa-check up niya.
Oo. Inipon mo talaga 'to para sa pag-aaral mo? Hmm. Gusto mo talagang makapag-aral? Okey. Kahit na may nararamdaman siya, ayaw niyang mabawasan para pambili niya gamit sa pag-aaral niya.
Mm. Hmm.
Hmm. Ang galing, ah.
Hmm.
Mabigat tay, marami na yan.
Mabigat na.
Siguro kahit baka merong 1,000 dito eh.
Nagtataka nga po ako dyan sa bata na yan kasi po lahat ng trabaho ng ama niya po kaya po niya. Magbuhat po ng galon, isang galon, o isang kalating bulto po, kaya po niyang buhatin.
Hmm.
Kaya sabi ko, huwag siya magbuhat na mabigat kaya lalo na araw po yung dito niya.
Ba't mo tinutulungan si papa mo? Gusto kong malaman. Yung gano'n, yung nagpaalam ka, sabi mo, iaano mo na yung kalabaw.
Hmm.
Para po unti na po gagawin daddy.
Hmm. Ganon talaga siya, tay.
Hmm. Hindi yan mapakali pagka walang ginagawa.
Hmm. Okay, sige. Dahil mabuti kang bata, meron kang bigas doon at groceries. Ha? Tapos bibigyan pa kita papacheck up, ha? Magkano ang check up dito, tay? Sabi nyo, kung makairam kayo ng 200, ng 400, tapos kung wala naman pambiling gamot, ba't mo pa mapapacheck up?
400. Kaya nga. Eh, yung resita lang naman ang pinakamataas diyan kay yung kay mommy niya nung check up doon, yung gamot nun siguro nasa 900 ba yun, 1,000?
Hmm. Yeah.
Oh. 900 ang gamot, gamot lang. Ubo nga lang yun.
Oh.
Tanggapin mo na kuya, kaya pa-check up tayo bukas.
Wala ko yung ganyan.
Anong masabi mo?
Hmm.
Salamat po.
Okay, ganito ang gawin mo, J-Lo. Papacheck up ka ni Papa mo, ha? Babalik kami dito para malaman kung ano yung bakit masakit yung tagiliran mo. Ha?
Bukas na ipa-check up mo bukas yan.
Hmm. Pabigay mo kay Papa mo para baka mawala. Sabihin mo.
Eh, matagal na kasing binabalak na magpa-check up, kaya lang ang pera nga ang nakaano.
Oh, bakit? Sumasakit pa?
Sagot kung anong naramdaman para malalaman natin.
Bakit?
Nahihirapan ako huminga.
Ha?
Nahihirapan ako huminga.
Nahirapan daw siyang huminga. Yung hangin. Yung ano po, pamaypay. Baka meron po kayong pamaypay. Tay, pamaypay. Tubig kaya, ano ba?
Ano ba? Ay, nainitan to eh. Huwag ka na napakainit eh.
Oh, sige, pamaypay.
Ayun nga po yung minsan dinadaing na po, nahihirapan sa huminga.
Buti meron kayong solar ano dito.
Hindi po, pinadala po ng magulang ng bata dito para sa bata po.
Ah, tubig. Gusto mo tubig?
Minom ka ng tubig. Minom ka?
Dapat mapacheck up niya na bukas tayo, ha?
Oo, bukas eh, ano ko eh. Agahan na lang natin bukas para mauna tayo sa pila.
Okay na yung pakiramdam mo?
Hmm.
Okay.
Okay na yun, kuya. Okay na, kuya, no? Kaya bukas, maaga tayo para mauna tayo sa pila. Para...
Okay, paano? Kuya Jello, balik na lang kami para malaman yung check-up mo. Ha? Okay? Good job. Tinutulungan mo si mama at papa mo.